Ang swerte din ng ito ah, inaano ko lang. Naalala niyo yung first race?
Ah, dragon kayo?
Hmm. Ang napanalunan ko noon ay gold coin.
Na?
Anong laman ng gold coin?
Ano?
Dragon.
Rawr.
Hindi, di ko alam kung dragon ba yun o dragon. So, I don't know. Kasi magkaiba yun.
Ma- bawal yung dragon.
Bakit?
Ano lang, bawal yun.
Illegal yun eh, illegal.
Mm, illegal yun.
Dapat dragon.
Bakit?
Hindi, dojo na lang, dojo.
Ah.
Dojo.
Layo.
Basta kahit ano yan, ready ako to any dojo.
Kahit heights.
Huwag naman, huwag naman.
Hey!
Huwag naman. Kasi alam nyo, di, sabi ko nga sa staff, kung magbabungee jump, sama yung weather, pack up muna.
Delikado.
Oo nga. Tama yun. Pag masama ang panahon, delikado yan. Dapat di heights yan. Dito lang tayo sa lupa lang tayo.
Tingnan nyo, may cable car oh, papuntang ano, bungee jumping.
Diretso na ng Namsan yan eh.
Oh my gosh, di mo makita yung cable car.
Tingnan nyo.
Mukhang ano lang alien oh.
Parang kinukuha ni Lord oh, pagdating doon sa...
Kaya nga. <laughs> Oh. Pero di mo makita.
So yun daw yung mission natin. Sasakay lang tayo sa ano, sa cable car, pero nakahang tayo sa baba ng cable car.
Di, panamsan <laughs> Delikado.
Medyo kinakabahan lang kasi feeling ko may heights.
Ito yung heart rate mo.
Pero feeling ko swerte naman ako today so hindi matutuloy yung heights.
Ah.
Hindi. Tol, ito ah, may heights daw to. Stop! Hindi, may heights. Sabi mo kanina ba? Pagbaba mo daw sa tubig, Boss J, boom! Pag ahon mo, habulin ka pa ng zombie.
Ganun ka kamalas, no?
Ganon, ganon. Plus, pag nakain ka pa daw ng zombie, ide-deport ka papuntang Manila. Grabe ka malas-malasa naman.
Thank you, Running Man.
Thank you, Running Man, ah.
Ng Manila. Parang ako hindi pa ako ready. Parang ang bilis, ang bilis ng panahon. Parang gusto ko pa magstay hanggang mga spring, summer.
Ako rin. Fall. Ako rin.
Diba? Kasi
Season three.
Na kaya tayo hanggang season three, no?
Oo.
Parang ano, pwede na tayong mag-isang buwan pa dito. <laughs> Ay! Si,
Ako gusto ko.
si Miguel baka ma-homesick ulit.
Hindi, okay lang. Trabaho naman eh.
Oo, trabaho.
Hindi naman may...
Trabaho lang to sa'yo lahat.
Hindi. I mean...
Kala ko from
Ah, tinatrabaho mo lang kami, ganon.
Today is work. Tomorrow is not.
Ah.
Saan galing?
Akala ko doon tayo aakyat. So nakaabang na ako sa loob.
Ay, nanglalamang ka na naman.
Swerte ba today?
Oo nga, nyo pala yung tanong eh, no?
Oo. Oh, swerte ako today. Feeling ko.
Paano naging swerte yan? Naubos na lahat ng swerte niya kay Nancy. <laughs> Naubos na. Negative nga siya, five years eh.
Wala. Wala sila five years. Hindi kasi ano eh, gumising ako ng ano, masaya. Kaya feeling ko masaya yung araw.
Ready na daw po. Nandito si Angel.
Dito na.
Si Angel, hindi ko na sa hintay.
Kaya na, hindi ko na nga po tinapos eh.
Bigay nila to yung Colombia.
Pinutol ko na nga po yun eh.
Pinutol mo?
Let's go!
Ay! Yan na! Shimmy, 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 ah.
Tres.
Ah. Ang mission ngayon, kailangan mapanatili natin ang ating mga umbrella at hindi, ha!
You ready, set, go, go, go!